Gusto mo rin ng ganyan, maputing ngipin?
Problema mo ba yung ganyan kadilaw ng ngipin na parang nababalutan ng tartar sa dilaw? Eh ikaw na may pa-brace-brace pang nalalaman, naninilaw din ba ng ganyan yung ngipin nyo?
Kung meron kayong madilaw na ngipin, panoorin niyo tong video na to. Baka ito na ang solusyon para pumuti ang ngipin niyo nang hindi gumagastos ng libo-libo. So, napanood ko tong video na to sa feed ko at marami na siyang views dahil sponsored post ito. At sure ako marami ng benta itong si ate girl na nagbebenta ng whitening toothpaste. Makikita naman kasi talaga sa videos niya na talagang pumuputi ng sobra yung ngipin niya pagkatapos niyang gamitin itong toothpaste na to, parang magic. At naka-braces pa siya ng lagay na yan ha. Nag-braces din ako ng ilang taon. I think more than 10 years din ako nag-braces. Magmula college hanggang nagtrabaho na ako, eh talagang naka-braces ako. At talagang aminado ako na dumilaw talaga yung ngipin ko nung nag-braces ako dahil hindi siya nalilinis ng maayos. At dahil mahilig din ako sa coffee, sa tea, sa soda, mga ganyan, colored drinks, na talaga namang nakakadilaw ng ngipin. Ang mahirap pa kapag ikaw ay naka-braces, hindi ka agad-agad makakapagpa-teeth whitening kasi hindi pa pwede according to my dentist. Kailangan hintayin na matanggal yung braces mo bago ka nila i-teeth whitening para balance yung pagkaputi ng ngipin mo nga. And 2 months ago, ayan, natanggal na yung braces ko finally after 10 years ata yun. And ayan, nagpa-teeth whitening din ako after kong masukatan ng retainers. Ayan ang procedure, may nilalagay sa ngipin ko na color blue at sobrang hapdi niya na. Talagang hindi mo kakayanin yung 3 passes. Kasi usually, 3 passes or tatlong beses ibababad yung ngipin mo dyan sa solution na yan. So, kada pass is equivalent to 15 minutes. So, magtitiis kang nakaganyan ng 15 minutes. So, 15 times 3 passes siya para ma-achieve yung A3 or yung super maputi na ngipin. Pero ang problema dito is sobrang hapdi ng solution na yan sa ngipin. Imagine, ngipin na yan na buto, pero tinatamaan siya ng hapdi. So, ganun siya kasakit. And sa case ko, hindi ko kinaya yung 3 passes dahil sobrang mangingiluhin itong lower teeth ko. Sobrang hapdi, hindi ko na matiis. So, hanggang 2 passes lang ako ng 15 minutes. Kaya hindi ko na-achieve yung target na A1 na pagkaputi. So, yung result ng pagkaputi ng ngipin ko that time is in between A2 and A3 lang. So, hindi siya ganun kaputi. Pero hindi ko na talaga kayang tiisin yung another 15 minutes para ma-achieve nga yung pinakamaputi na target, which is yung A1. Ito ang itsura ng ngipin ko nga right after kong magpa-teeth whitening, right after kong tiisin yung sobrang nakakangilong solution ng 30 minutes yan. So, 15 times 2. So, 30 minutes akong nagtiis para ma-achieve yung ganyang Itsurang ngipin. As you can see, hindi pa siya ganun kaputi, no? Medyo yellowish pa talaga siya. Kasi sobrang nagdilaw yung ngipin ko. And until now, hindi talaga siya sobrang puti dahil after kong magpa-teeth whitening mga 2 months ago, eh hindi ko mapigilan na hindi mag-coffee, mag-Coke, mag-Sprite, or mag-Royal. So talagang nakakadilaw talaga siya ng ngipin. So kailangan ko ulit mag-undergo ng nakakangilong whitening session at magbayad ng I think 6K or 7K para pumuti yung ngipin. Pero ayun nga, napanood ko tong toothpaste na to na parang 1 month mo lang siyang gagamitin or less. Talagang ma-achieve mo daw yung ganyang kaputing ngipin. Parang A1 na yung ganyan eh. And ang maganda dito is wala pang 300 pesos, makakabili ka na ng sarili mong toothpaste na nakakapagpaputi daw ng ngipin. So hindi natin sure, no, kung totoo ba yung pinopromote ni Ate Girl. Pero if totoo, edi maganda dahil hindi mo na kailangan gumastos ng sobrang mahal. 6K, 7K, meron 10K pa ata kapag may pangalan na yung clinic or yung dental clinic kung saan ka magpapa-teeth whitening. Pero for only less than 300 pesos, 'di ba? Kung ma-achieve mo daw yung ganyang kaputing ngipin, why not, 'di ba? So, ang ginawa ko dahil na-curious ako, ayoko nang gumastos, ayoko nang magtiis ng sobrang, sobrang, sobrang nakakangilong teeth whitening session, eh napabili ako ng toothpaste na binebenta ni Ate Girl. Ayan, nabudol ako. And right now, papakita ko yung status ng order ko ha. Baka naman sabihin eh binabash ko si Ate Girl na nagbebenta ng toothpaste. So papakita ko lang naman ang status ng aking order. In-order ko siya kanina, hopefully dumating agad. Ayan. So, ayan. Package pick up na siya. Ayan. I'm not sure kung nakikita nyo, pero screenshot ko na lang din para sure. Lalagay ko dyan sa screen yung status ng order ko. Ayan. So, estimated delivery daw ay August 17 to August 19. 269 pesos ang babayaran ko kapag dumating yung toothpaste. So, itatry ko siya personally. So, gagamitin ko siya hanggang maubos at papakita ko sa inyo ang result kung talagang pumuti or talagang ma-achieve ko yung ganyan kaputi sa ngipin ni Ate Girl na nagbebenta ng teeth whitening toothpaste. Pero sana hindi budol tong video ni Ate Girl, no? Kasi dito sa social media, sobrang daming filters na yung nagkakalat. Actually, yung mga sabon na pampakinis, pampaputi, makikita mo talaga na gumagamit sila ng filter para lang masabi na pumuti or kuminis sila. And sa ngipin, meron ding filter nga na pampaputi ng ngipin. So, check nyo to ah. Ito yung ngipin ko, ayan. Medyo maputi siya dahil gumagamit ako ng teeth whitening na filter. Papakita ko sa inyo pag walang filter yung ngipin ko ah. So, ganyan. Ganyan ka dilaw ang ngipin ko. Actually, nakapagpa-teeth whitening na ako few months ago and as you can see nga, madilaw pa rin siya. Ayan. Ganyan kadilaw ang ngipin ko. And compared kapag gagamit ako ng teeth whitening filter ha, papakasagad ko. Kanina gamit ko is 66% lang, pero isasagad ko siya ng 100% para makita nyo kung gaano kaputi ang ngipin ko gamit ang filter dito. So, eto, ayan. <laughs> Diba? Sobrang puti. Ayan, para ako nagpa-veneers gamit nga ang filter na pampaputi ng ngipin. So, sana talaga eh hindi nambubudol itong si ate girl dahil kung nabudol mo ko, humanda ka talaga. So, let's wait, no, kung magiging effective ba talaga sa akin itong toothpaste na binibenta ni ate girl. Follow nyo ako para mapanood nyo yung part 2 nitong video na to. At kapag magiging effective siya sa akin, magpapamigay ako ng maraming toothpaste sa mga followers ko para pumuti din ang mga ngipin nyo nang hindi gumagastos ng libo-libo. Yun lang naman.